Good morning, good morning mga ka-rowhouse. Welcome back po muli dito sa aming channel. Ayan, kamusta po tayong lahat? Bali, uh, March eleven, araw po ng Lunes. Okay, check natin yung attendance kung uh, kompleto ba. <laughs> Kahapon po piyesta rito sa barangay namin. So, nagsaya tayo ng konti at yung iba sa mga kasama natin may trabaho kahapon. So ito mga ka-rowhouse, uh, sasamahan ko si client owner. Pupunta po sila ngayong araw dito sa Phase six. Magkikita kami, then uh, sasamahan ko sila sa binibilhan natin ng mga tiles. So papipiliin po natin sila ng mga tiles na pwede pong ilagay sa flooring, sa toilet and bathroom, and sa kitchen. Yan ah. Alright. Samahan niyo po muli kami ngayong araw po ng Lunes. And uh, enjoy watching po. Let's go! Tara! Okay, dito na tayo sa Phase six. Ayan, nandyan na nga pala sila client owner, kasama ko na. So, attendance tayo. Bati muna. Bin, good morning Marvin.
Good morning, boss.
Ayan, si Ricky, good morning.
Good morning, boss.
Ayan, good morning din. Tamtam.
Morning, sir.
Ilan kayo rito? Tatlo. Sinong wala? Si Adonis.
At
Kaya ano, Richard.
Kuya Richard, wala. Ayun. Si ano, magka, si Bilog dumaan dito kanina.
nandun po sila sa abel, kakabit ng install ng kabit.
Cabinet. Okay, sige, sige. Okay, may absent tayo. So, okay lang yan. May pasok naman sila kahapon para makapagpahinga din. Yeah, isang beses lang naman ginaganap yung piyesta dito sa isang taon. So, ito, uh, na- nagpipicture lang sila client owner dyan. Tapos kanina nga pala, galing po kami sa office. Nireport ulit namin yung tungkol sa private pole. Pinapollow up namin. So, may ano naman na. May uh, progress naman na. Hihintayin na lang po namin yung mismong panghulma. Pero baka si developer pa yung uh, magkabit nun. Yan. Pero kung hindi, kahit kami na. Wala namang kaso. So ito, uh, poporma sila ng poste rito. Yan, nagpoporma ng poste yan. Tapos nagbubuhos sila. Yan, dito naman tayo.
Ay, si Louie. Good morning, Louie.
Good morning.
Ayan, check natin yung uh, additional na pinagawa ni Sir. Ayun, oh. Oh, di ba? Mas uh, nagmukhang elegante. Oh. Yan, hanggang taas po yan lalagyan ni Louie. Oh, mas mga, mas mukhang nag-elegante na tingnan. Ito nga po pala yung gagamitin sa flooring. Medyo rock tiles lang po siya. Hindi po siya masyadong madulas. Ayan, para dun. Okay. Ito naman yung sa kitchen. Ayan, halos natapos na nila, nila bilog. Yung kitchen sink. Tapos yung uh, cooktop. Ito, kaya medyo mataas yung part na yan kasi nandyan yung range hood. Ayan, dyan po ilalagay. Yan, halos na natapos na. Supply. Tapos yung sa drain para sa automatic washing machine. Ito nga po pala mga P V C panel na to para po dun sa kabila. So dito muna natin nilagay. Ito po yung uh, mga nagawa dito sa first project natin, Athena. Ang pinagaganda na lang po yung toilet and bathroom after ng mga installation ng tiles. Accessories naman. Okay, bali uh, nagpipicture lang si client owner sa kabila. Yan, pinipicturean po nila yung mga location para sa pagpipilian nila ng mga tiles.
Pwede naman tayo flooring ganito, sir, no?
Yes po, oo.
Yan. Ang ganda naman, eh.
Yan, tinor, tinor natin sila rito. Ayan. Para makita nila yung sample nung sa lababo tsaka dito sa toilet and bathroom and uh, flooring. Yung kanila nga lang, yung pinagagawa nila dito sa kabila, papalitan din po ito. So dito kasi hindi na pinapalitan ni client owner ito. Yan. Yan, nagbigay nga po pala sila ng pamerienda sa buong tropa. Yan, maraming maraming salamat. Rick, mag-thank you kayo kay ma'am, oh. Uh.
Salamat po kay ma'am sa tinapay.
<laughs> Ayun na. <laughs> Sige, ito ihahatid natin sa iba.
Cake.
Sakto ano to eh. Ah, labing dalawa, no. Busog na kayo rito, no. Ang laki, no. Ang laki, oh.
Special pa.
Special. <laughs>
Special tam-tam.
Okay, dito naman tayo sa port project. Dinala ko rin po yung client natin sa Phase six dito para makita nila yung uh, actual yung gawa namin. Ayan, bati na rin tayo. Kuya Dindo, good morning.
Good morning!
Wala <laughs> pang hangover, kuya?
Wala naman, sir.
Ayun, oh, ayos ah. Eh, tsaka si Kuya Jun. Good morning, Kuya Jun.
Good morning, boss. Good morning po sa inyo lahat. Have a nice day po.
Ayun na. Ayun na. <laughs> Ayan na. Tinitingnan lang po nila.
Yeah. Dito na po tayo sa paradahan. Dito ko dinala si client owner sa City Mini Home Depot. Yan, maraming tiles dito. Kapag ka, uh, hindi nila makita yung mga gusto nila, pwede ko rin silang dalhin doon sa J K J Tile Center. Ayan na, bali area by area para hindi nakakalito. Tapos sa isang tiles or sa isang flooring, pinapipili ko sila dalawa para may option. Kung sakaling wala po yung, kung sakaling limited stock lang po yung isang napili nilang design, at least may another choice pa. Diba? Yan, napili sila. Nandun sila sa mga gray, oh, gray na tiles. So sa garahe muna. Sa fence flooring, garahe. Eh, nakapili na po sila ng ibang tiles. Okay na rin yung sa garahe namin. Tsaka sa fence. First floor area. Yan sa pinaka floor area. Yan, second floor naman yung uh, pinipili nila. Ah, pre, bagay na. Mas bagay na.
Mm.
Oh, yan. Yan na. Ayan, okay na kami rito. Bali, babalik na lang tayo rito para bilhin po yung mga tiles. Share namin yung mga napili. Water closet, yung sa basin. Ayan yung mga tiles. Ayan o. Yan, sa tiles po, kailangan lang natin maglaan talaga ng oras kasi personal choice yan eh. Pag naikabit na po yan, yan na po yun. Okay, may dadaanan pa kami na isa kasi hindi namin nakita dito yung para sa backsplash. Tapos dito naman namin nakita yung para sa backsplash wall ng ating kitchen counter. Ito yung napili nila. Yan, bagay din po ito. Bali sa combination ng tiles na pinili nila sa kitchen area, magkaiba. Dark po yung sa counter, sa backsplash ito. Okay na po tayo. Bali, hinatid na po natin sila client owner sa terminal dito. Sa may Vista Mall. <laughs> Yan, bali yung uh, terminal dito, mga papuntang P I T X yan. Yan, kaya hindi ka na mahihirapan sa biyahe. Yan, bali okay na po kami sa pagpili ng tiles. Mamaya babalik po ako doon sa tile center. Uh, bibilin po natin lahat. Okay na rin, nakapagpa-gate pass na rin po kaninang umaga si Missus regarding sa mga ipapasok natin na materyales. Kaya manananghalian lang tayo. Then, uh, balik po tayo sa tile center. Then, pag-update na rin po tayo sa mga project natin. Yan, medyo kulang yung iba. Nagpaalam po sila na magpapahinga muna.
Okay, let's go. Tara! Okay mga karaos, after break time, ayan, kasama natin si Missus <laughs> Siyempre, ah, magpe-purchase tayo ng mga tiles. Galing tayo kanina doon kasama si client owner. So bibilin po natin lahat. Lahat na ng tiles na kailangan po ron. So papakita rin namin sa inyo sa mga kumuha ng Athena kung ano-ano yung mga floor tiles na kailangan natin doon at saka kung magkano lahat. So regarding lang to sa mga tiles. Tara! Bago nga po pala kami pumunta ni Missus sa Paradigm yung pinuntahan kanina. Yan, nandito sila Master Jojo tsaka si Bilog kaninang umaga pa. Yan o, good afternoon.
Ay, good afternoon.
<laughs> Yan, nagpabuo po si ma'am ng cabinet. Pero yung cabinet, a-assemble-in na lang. Yan, assemble na lang yung cabinet. Yan na. Eh, hindi po tayo nakapunta rito kahapon. Nagpa-house blessing sila, ma'am. Yan o. Hello, good afternoon, Log. Hello, ma'am. <laughs> Kamusta po yung blessing niyo, ma'am, kahapon?
Sa awa ng Diyos, nakaraos naman, naantay ko kayo eh.
Eh, congratulations po. <laughs> Pasensya na ha, hindi kami naka, ano.
Thank you.
Oo. Eh, nagpapa-tile grout na lang po rito. Yan. Si Bilog. <laughs> Ito nga pala, oh, padagdag dun sa pinasuyo nila sa atin. Gaganda ng halaman ah. Oh. Nakano na lang po yan, nakatali. Cable tie.
Galing IKEA. Cabinet.
Ah, Iskiya, yung cabinet. Ayan ah. Ma'am, muna na po kami. Sige ho, sige. Okay, dumaan na rin po tayo rito sa first project and uh, third project. Bali, update dito, nagpalinis na po tayo ng, uh, ng taas sa second floor. Tinanggal na po talaga lahat dyan yung existing na metal framing, tsaka yung mga cement boards. Ayan o, may uh, asinta na rin yung corner wall dito. May dalawang buhos dito na poste. Dinilay na muna namin yung pagkakagawa nito. Ayan o. Kasi uh, yung uh, poste dito sa private pole, baka maapektuhan yung gawa namin dito. Kaya hindi na muna natin to hindi na muna natin to pinano, pinapormahan. Ganito nga po pala yung ginagawa namin, no, sa ano, sa abang po ng cylindrical. Yan, ganyan po. Ayan, naka-welding po to. Ayan o. Yan, naka-welding, tapos yan dalawang ano, dalawang bakal dun sa mga nag-aabang. Dalawang twelve millimeter yung nilagay ko dito. Kasi naubusan na kami ng sixteen millimeter. Yan, mas matibay din po to. Tapos yan, naka-welding po yan. Then i-hook pa. Tatalian pa po ng alambre yan.
Alright. Bibili na po tayo ng tiles. Lahat ng tiles na bibilhin po natin para dito yun sa third project. Yan. Ayan mga karohas, nandito na tayo uli sa City Mini Home Depot sa Paradahan. Okay, bago po kami pumunta rito, meron po akong mga dalang sobrang tiles. Ayan o. Sa iba't ibang unit, pero dito ko lang din po di binili. So sinobrahan ko na yung ibang mga tiles project natin para hindi na ako magpabalik-balik. Total naman meron pa tayong ongoing project. Yung magiging sobra, ima-minus na lang po to sa o-orderin ko ngayon. Ayan. Okay, bali yung kontrata po natin sa mga ongoing na ginagawa nating project is sa labor materials naman po lahat. Kaya kapag labor materials, kahit na sumobra, mapapapalitan ko naman po kasi para sa susunod na project. Pero pagka manpower cost po, ang kontrata natin, ay hindi ko po pinapasobrahan sa sa ano sa delivery or sa purchasing yung mga materyales para makatulong kay client owner. So ito, akin naman po to dahil labor materials yung kontrata. Ito nga po pala yung ginamit natin sa first project, Athena. Tapos uh, ito naman yung sa ini-install ni Louie ng tiles. Kaya sinobrahan ko na para maiwasan yung pagpabalik-balik. Tapos ito naman yung sa flooring dito sa second project na Athena na turn over ko. So mapapakinabangan ko pa rin po. Yan, kahit na ganyan kadami yung sobra. Pero iba-ibang unit po yan. Iba-ibang unit. Okay, bali, uh, anong bibili natin dito? Bali, uh, tiles para sa garahe, sa fence floor, tiles po para sa living area, tiles po sa dining area, sa back extension area, sa lababo, sa kitchen, sa backsplash. Bali yung sa backsplash, doon po natin bibilhin kanina sa pinuntahan namin kanina. Tiles sa second floor, tsaka sa toilet and bathroom. Ayan po yung mga bibilhin po natin na tiles para po rito sa ating project. Okay, then uh, ipapasabay na rin po natin yung water closet na napili nila rito at saka yung para sa vanity. Yan, yan po yung mga ipapasabay po natin. So sa dami ng tiles na binili naman po natin, uh, free delivery na po siya. So hintay-hintay lang po tayo. Ayan, uh, ipapakita ko kung magkano po lahat ng tiles na bibilhin po natin dito. Okay na po tayo rito. Bali, nabayaran na rin po natin lahat ng uh, tiles kasama na po yung water closet at saka yung basin type na lavatory. Ay, dagdag ko na rin, meron po siyang wall cladding sa may corner area wall at meron din po tayong tiles sa harapan po ng mga poste. So kasama na po yun dito. Yung total na binalik natin na tiles, umabot siya ng kulang-kulang two thousand seven hundred. Ayan, tapos yung total purchase natin Uh, umabot po siya ng uh, fifty-seven thousand. Yeah, fifty-seven thousand po. So fifty-four na lang po rito kasi na-less na po yung mga tiles na ibinalik po natin kanina. So ito nga po pala, overall tiles installation sa project Athena natin dito sa Phase six, yung ikatlong project natin. So ayan, sana nabigyan ko po kayo ng idea. Disclaimer lang kasi kapag si contractor po ang nabili po ng materyales, medyo mababa po ang bigay nila sa amin. Kaya kapag ka bumili po kayo, bumili po kayo sa mga tile center, medyo malaki din po yung pagkakaiba regarding dito sa napapanood nyo sa vlog. Syempre, tayo po ay may mga discount. Maabot din po ng fifteen to twenty pesos ang binibigay na discount sa atin kada isang peraso. Kaya malaking malaking bagay at malaking tulong po yon sa ating uh, kliyente at sa pangungontrata. So, paano? Uwi na tayo. Hapon na. <laughs> Ah, merienda ba?
Merienda!
Mag-merienda ka ba? Eh, mamaya eh, hapon na na. <laughs> Pero umiiling si Missus ng merienda. Yan, ilibre natin. Baka naman daw. Ayan mga ka-rowhouse, uh, let's go. Kita-kita na lang po tayo sa susunod na video. Ayan, God bless po sa atin lahat. Paalam po muna. Tara, let's go. Bali, hindi pa pala tayo tapos. Muntik ko na makalimutan. Uh, bumili rin tayo ng fifteen pieces para dun sa backsplash ng ating kitchen counter. Ayan, fifteen pieces siya kasi medyo mahaba. Mahaba po yung kitchen counter niya. Bali, thirty by sixty ang sukat na kanina pong pinuntahan namin dito. Yan sa may paradahan din. Bali, ang total naman po ng pinamili natin dito, fifteen pieces, nasa one thousand one hundred twenty-five. Yan, paki-add nyo na lang dun sa kaninang pinakita kong resibo. Okay.